Okay mga tol, it's me again, your Kua_nasa, at welcome back nga po pala ulit sa channel natin. Ngayong gabi, ibabahagi ko sa inyo yung tatlong tip na ginawa ko kung bakit ako nakarating o umabot sa ganyang antas yung perang kinita natin kay SEATAOO. So siguraduhin mo na nakatutok ka sa channel natin hanggang dulo para maintindihan mo at mabuo mo yung tatlong napakahalagang tip na to, dahil yung pag nakuha mo yung tatlong tip na to at nagawa mo yung tatlong tip na to, sisiguraduhin ko sa yung smooth yung magiging pasok mo kay SEATAOO. At syempre, hindi pwedeng mawala yung everyday update natin dun sa tindahan natin kay SEATAOO. Syempre, alam ko naman maraming nag-aabang yan kung ilang order ba yung pumasok sa shop ko ngayon at kung ano na ba yung lagay ng ating processing rate, no? So kung ikaw ay isa sa mga sumusubaybay ng mga upload ko gabi-gabi, ano pang inaantay natin? Intro! Pasok! So okay mga tol, ngayong gabi ilalatag ko sa inyo yung tatlong napakahalagang bagay na ginagawa naming mga datihang seller na na hindi pa siguro nare-realize ng mga bagong papasok pa lang kay SEATAOO o nung mga baguhan pa lang. Kapag sinabi ko na sa'yo yung tatlong napakahalagang bagay na ito, baka magulat ka na hindi mo napansin na ganun pala kahalaga o ganun pala kalaki yung impact ng mga bagay na yun dun sa papasukin mong negosyo. Kaya makinig ka ng mabuti para maintindihan mo kung ano yung mensahe ko sa'yo. So unang-una, bago ka pumasok kay SEATAOO, dapat malinaw sa'yo kung ano yung business plan mo. Dahil pag nasa loob ka na ng platform ni SEATAOO, hindi pwedeng doon ka palang mangangapa. Kaya nga sinabi natin sa inyo, bago tayo pumasok o magsimula ng isang negosyo, dapat alam mo kung ano yung pinapasok mo. Dapat may idea ka kung paano nag-work yung platform na to. Dapat alam mo kung ano yung sistema doon sa lugar o doon sa platform na pupuntahan mo para hindi ka na mahuhuli sa pag-a-adjust kung sakasakali man. Pagpasok mo, alam mo na ang gagawin mo. Tinatawag natin dyan business plan. Dapat alam mo na ang lahat ng plano pagpasok mo sa negosyo. Tulad na lang ng, syempre kailangan malinaw sa'yo kung magkano yung kapital na gagamitin mo doon sa loob ng platform. Kasi dito ka magdidepende kung anong klaseng uh, diskarte yung gagawin mo. Kung hindi mo alam, kung hindi malinaw sa'yo kung magkano yung kapital mo pagpasok mo sa platform, wala kang idea kung paano mo i-manage, paano mo i-control yung mga product na pumapasok sa shop mo. So doon pa lang, X ka na kagad kasi wala kang ngang business plan. So in the end, in the long run, magkakaroon ka ng problema, mag-struggle ka kasi hindi mo naiintindihan kung ano yung ginagawa mo. Basta ang alam mo lang, pag may pumasok na order, dampot ka ng dampot kasi may pera ka pa. Pero hindi mo naiintindihan kung gaano katagal, kung ilang araw ba yung dapat mong kontrolin na kailangan pagkasyahin mo yung puhunang meron ka para maabot mo yung pag-ikot ng pera mo doon sa wallet balance mo para hindi ka dagdag ng dagdag ng puhunan. Kasi nga, umpisa pa lang, malinaw na sa'yo kung magkanong budget yung ipapasok at paiikutin mo doon sa loob ng platform. Lalong-lalo na ngayon, wala kayong ina- inaalala na pagsasarahan kayo ng shop pag hindi nyo na-meet yung processing rate na yan. Dahil ang sabi lang nila doon, pag hindi ninyo na-meet yung fifty-five percent processing rate na itinalaga namin, yung bagong rules namin, ang magiging punishment nyo is kakaltasan kayo. Imbis na seven percent, magiging six percent na lang yung kita nyo. So dun pa lang, no, ang linaw na. Anong gusto mo? six percent yung kita o walang kita?
So pili ka na lang kung ano yung mas gusto mo, di ba? Pangalawa na malamang hindi mo naiintindihan na isa sa pinakamahalagang bagay kapag nagsimula ka ng negosyo is consistency. Kapag hindi kayo consistent sa ginagawa ninyo, eh talagang malamang sa alamang, mga dalawang buwan pa lang is tumengga na kayo. Kasi hindi ninyo naiintindihan kung ano yung ginagawa ninyo at hindi malinaw sa inyo kung ano ba yung target ninyo. Kumbaga, kumita kayo ng limang porsyento, sampung porsyento ng pinasok ninyong pera.
Oy, tama na, kumita na ako, okay na.
Kasi wala kayong goal. Kailangan meron kayong consistency at alam ninyo kung ano ba yung pakay ninyo dun sa loob ng platform. Kasi ako talagang napakataas ng pakay ko. Kaya kita nyo, mula sa seller, nag-invite ako ng mga affiliates ko at na okay na ako sa affiliates ko, eto na ako sa YouTube. Nagpapakilala ako sa inyo. Binubuksan ko ulit yung panibagong chapter kasi ang taas ng target ko. Pero kung titignan ninyo yung konsepto ng lahat ng ginagawa ko is tungkol lang kay SEATAOO. Biruin nyo, tambay lang ako dati sa Pilipinas. Ngayon nababanggit na tayo sa live ng SEATAOO, di ba? Sino ba naman tayo nun? Pero dahil sa tinatrabaho natin at minamaximize natin yung kakayahan ng platform na kumita, kapag R O I ako sa loob ng apat na buwan, kumikita ako ng tuloy-tuloy at nakita ninyo dyan sa wallet natin, sa shop natin kung gaano nakalaki yung kinikita ko sa loob ng apat na buwan. At tignan nyo rin <laughs> syempre yung mga ginagawa nating effort. Well, sana within this month pala rin tayo na ma-monetize tayo ni YouTube, no? Baka naman mga tol, subscribe na dyan. So naisingit. Kaya naman kung ako yung tatanungin ninyo kung gaano kahalaga yung consistency is talagang napakahalagang parte niyan. Kumbaga napakahalagang rekado niyan once na pumasok kayo sa isang negosyo. So pasukin natin yung pinakalas at syempre isa sa pinakamahalagang bagay na hindi napapansin ng iba o maaaring nagawa na ng iba o gagawin pa lang ng iba, kasalukuyang ginagawa ng iba. Hindi nila naiintindihan kung gaano kahalaga yung paggamit ng referral code. Ano, nagtaka ba kayo bakit referral code yung last? Kasi sa referral code na yan, pag umpisa pa lang na umpisa pa lang na pagpasok ninyo sa platform at hindi ninyo nagawang gumamit ng referral code sa, sa anong kadahilanan, iniisip ninyo na pagkakakitaan kayo ng taong nagbigay sa inyo ng referral code. Well, maling-mali yung ganyang klase ng mindset. Bakit kamo? In the near, near future, next, next month, baka ikaw rin nagbibigay ng referral code. So wala kang idea kung paano ka magbibigay ng referral code kasi hindi mo nga naranasan na binigyan ng referral code eh. At the same time, ang pinakamabigat doon, hindi mo kilala kung sino yung account specialist na dapat naka-in-charge sa'yo, na siya yung dapat magagabay sa'yo doon sa loob ng system ni SEATAOO. Once na kinailangan mo ng record ng mga affiliates mo o nung kahit nung sa shop mo lang, kailanganin mo ng record, hindi mo alam kung sino yung affiliates mo kasi nga hindi ka gumamit ng referral code. And take note, kapag gumamit kayo ng referral code, wala namang mawawala sa inyo. Bakit pinagdadamot nyo sa mga taong namimigay ng referral code? Paki-explain. Tapos ngayon kayo mag-i-invite ng tao, hindi nyo magawang ilatag ng maayos yung uh, proposal ninyo kasi syempre walang nag-guide sa inyo, di ba? Tapos medyo naging matenga, naging matagal yung pagpasok ng knowledge sa inyo kasi wala ngang nag-guide sa inyo eh. Alam nyo ba na yung mga nagbibigay ng mga referral code na yan, kapag ginamit ninyo is para na kayong nagkaroon bigla ng isang paa papasok doon sa platform.
At the same time, kapag nakilala nyo kung sino yung taong ginamitan ninyo ng referral code at masyado siyang active at marami siyang alam dun sa loob ng platform ni SEATAOO, is talagang ang laki na kagad ng nag-gain mo. Yung three percent na yun, hindi naman ikakaltas sa'yo yun eh. Diba? Kaya sulit, sulit, sulit na sulit talaga yun. Ang dami mong matututunan dun sa tao na nagmamay-ari ng referral code na yun na maa-adapt mo rin para makapag-invite ka rin ng ilang, ng ilang mga taong prospect mo rin. At least magkakaroon ka rin ng referral code o magkakaroon ka rin ng affiliate mo. Diba? At isa pang bagay doon at napakahalaga talaga, siya yung magiging daan mo papunta sa account specialist mo. So kung meron ka ng, uh, ginamitan ng referral code, meron ka ng kaliwang paa papasok sa platform. Pag nakilala mo pa yung account specialist mo, may kanang paa ka na papasok ng platform. So dalawang paa na yung gamit mo. So tuloy-tuloy na yung lakad mo. Tuloy-tuloy na yung paglalakbay mo na naging madali dahil sa dalawang paang ginamit mo papasok sa loob ng platform. Sila yung magiging gabay mo eh. So bakit hindi mo gamitin yung mga referral code ng mga taong nagbibigay sa inyo ng referral code? O paalala lang, hindi na ako nagpo-promote ng referral code ko ha, pero may mga nag-P P M pa rin sa akin doon sa Facebook, no? Eh, di ko alam kung sa Facebook sila galing or sa YouTube, pero uh, maraming maraming salamat pa rin sa mga taong uh, kumukuha ng referral code ko. Well, minsan kasi mayroong kumuha ng referral code ko, binigay ko sa affiliate ko. <laughs> Tapos nung binigay ko siya sa affiliate ko, hindi siya nagtuloy. Kaya parang ako pa yung napahiya dun sa affiliate ko na binigyan ko siya ng uh, contact ng affiliate na gamitin yung referral code niya. Kinuha ko yung referral code ng affiliate ko, binigay ko rin sa tao, tapos hindi naman siya tumuloy. No, well, hindi naman natin sinisisi o hindi naman masama yung loob natin. Kumbaga parang ako na yung gustong tumulong, parang ako pa yung napahiya tuloy, no? So kung kayo po, uh, ba, may nagbabalak po kayong mag-dive in kay SEATAOO, uh, pag-isipan nyo lang po ng maigi. Take your time, hindi naman po sila nagmamadali, no? At, at wala pong nagpupumilit o nagpapamadali sa inyo. Take your time, uh, lagi po kayong mag-do your own research, lagi nyo pong hanapin yung mga sagot sa mga katanungan ninyo. Hanggang sa dumating na po yung time na sa tingin nyo, this is it. Ayaw na. <laughs> Bahala kayo dyan. So, ganun yung sagot bigla eh. Kalimitan kasi ganun yung mga matagal mag-isip, tapos yung andun na sila sa final moment, biglang atrasan. Naging ganun yung sagot, no? So ayun, sana medyo na-gets ninyo yung tatlong mahalagang bagay na gusto kong maintindihan ninyo. Sana makatulong sa inyo yung tatlong bagay na yan na iwasan po nating mangyari. At kung kayo po ay may mga kakilala na nag-dive in po kay SEATAOO at hindi po sila nakagamit ng referral code, ituro nyo lang po yung channel natin. Marami po silang matututunan dito. Uh, kahit na sabihin mong hindi ko sila account specialist, pwede po silang lumapit o mag-inquire doon kay SEATAOO sa customer service nila. Tanungin po nila kung sino po yung naka-in charge doon sa mga taong gumawa ng account nang hindi po gumamit ng referral code. Uulitin ko, pwede po kayong gumawa ng account kay SEATAOO nang wala kayong gagamiting referral code. Wala pong, uh, pwedeng pwede po yan, no? Kaya lang ang nagiging difference lang po kasi nito, iba po talaga yung meron kang pamilya pag pumasok sa ganitong klase ng negosyo. Iba po talaga yon. Kaya kayo po, mag-isip po kayo, wala namang mawawala sa inyo eh. Lagi niyo pong alalahanin, pag gumamit kayo ng referral code, oo, kumita yung taong ginamitan ninyo ng referral code. Pero hindi naman ibabawas yun sa inyo eh. Anong mawawa? Anong mawawala, di ba? Give and take lang. Pag nakita mo, pag ginamit mo yung referral code ng tao na yon, makukuha mo yung knowledge na alam niya, di ba? May share mo rin sa ibang mga target mo na affiliate na, oh sige, gagamitin ko yung mga natutunan ko nung kay sir, ganun, ganun, ganyan.
Diba? Give and take. Nakakuha siya ng three percent commission sa'yo, kunin mo rin sa iba gamit yung knowledge na alam niya. Depende na lang sana kung pagpasok mo ng platform, alam mo na kagad lahat. Well, kaya mo na mag-isa, di ba? Pero kailangan dibdiban talaga yung aral mo. Pero may mga strategy kasi, merong mga bagay na natututunan na lamang yung mga nauna talaga, na hindi pa basta-basta matutunan ng mga baguhan pa lang kasi hindi nila nararanasan pa, no? So ngayon, pasok tayo sa shop natin kay SEATAOO at napasarap na naman ako ng kwento sa inyo. So tara na! Okay mga tol, nandito na tayo ngayon sa shop natin kay SEATAOO. So kung mapapansin nyo rito, wala pa tayong visitors ngayong araw na to, no? Kasi medyo maaga pa rin dito, eleven pa lang, hindi pa ako kumain, dumiretso na ako sa paggawa ng video. Kung mapapansin ninyo, oy, tumaas yung processing rate natin mga tol, di ba? So mayroon na tayong sixty-one processing rate at kanina ang pumasok na order lang sa atin ay twenty-two orders lang po yung na-receive natin. Kaya po tumaas po yung processing rate natin. At ang na-accumulate po nating uh, amount kanina is uh, ten thousand, hindi ko pa kasi nalista kasi kararating ko nga lang, no? Mga around ten thousand, ten thousand one hundred, ganun. At so yung kabuuang amount ng apat na araw na pagpuproseso natin, umabot na siya ng thirty-nine thousand nine hundred fifty. So, tinotal ko na siya kanina, no? Kasi yung cellphone ko, ayan, nasa camera na kaya hindi ko na makuha at hindi ko pa siya nalista sa ating mahiwagang whiteboard. Kaya inisip ko na lang, inalala ko na lang. So, ito po yung patunay natin kanina, yung mga order na pinroseso po natin. Saan po ba natin makikita yun? Siyempre sa wallet, hindi dyan. So, may wallet. So, kung mapapansin nyo po yung wallet balance natin, bumaba na ulit siya ng thirty-one thousand nine hundred eight. No? So, ang galing, no? Everyday na andyan lang siya naglalaro. Hindi pa, hindi pa siguro dumadating yung araw na wala akong naproseso last month. So, ngayon, tingnan natin dito. So, dito first page natin, meron tayong thirteen kasi meron dalawang wallet balance na pumasok sa atin. So, okay, thirteen plus, so thirteen plus twelve. So, twenty-five, no? Nakapag-process pala tayo ng twenty-five orders kanina, mga tol, no? Ayan, wala na, di ba? So, okay, twenty-five uh, orders yung naproseso natin. At tignan nyo, mga tol, ha, hindi yan basta-basta. Kumbaga, yung pumasok sa ating order kanina is ilan lang yung mura, eh. So, dito nagsimula tayo sa mga mumurahin na syempre, pa-priority natin i-pick up yung mga mura. Sana ba yun? Ayan, two fifty, two hundred thirty, yan, yan, ganyan, di ba? So, dito meron tayong four hundred, four ninety-two, one fifty-nine? Ah, hindi. Pasok pa rin to. Pasok pa to, di ba? Kasi one fifty yung pababa, di ba? So, buntik na tayo dun, ah. Hindi ko napansin yun, ah. So, yan. No, makikita nyo dito, four hundred thirty-seven. Malalaki yung mga binayaran ko kanina, kaya twenty-five lang. Pero tumaas yung pa, ano natin, no? Yan, makikita nyo, five hundred, four ninety-five, four seventy-nine, four, di ba? Matataas siya. Hindi siya, ano, five hundred dito. So, hindi lang siya two hundred, one hundred something. Kaya twenty-five pieces, uh, twenty-five uh, orders, umabot siya ng uh, ten thousand one hundred something, gano'n. So, balik naman tayo sa order natin kung ilan na lang yung nagiging pendings natin. Siyempre, lagay natin yung pending. So, as of now, meron pa tayong pending orders ng kabuuang buwan nitong uh, September. Tignan lang natin. Dito yun, bande. So, last page, three, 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 so one hundred ba yun? So, ito mga tol, no? So, meron tayong sixteen, dito lang siya naghiwalay. So, kasi ito yung ano eh, first order na pumasok sa atin, yan.
Uh, September one, tapos dito August thirty-one. So ayan yung pagitan natin. So meron dalawang page dito na tig thirty sa una, plus fifteen. So thirty, thirty, sixty plus fifteen, seventy-five. So seventy-five pa yung pending orders natin ngayon. So mamaya na lang ako mag-encode dyan sa whiteboard natin para mas madali, no? So kaya naman yung ating processing rate ay medyo nag-pump. O, makikita nyo, sixty-one na. Kung kagabi is fifty-six percent something na lang, no? So yung ating mahiwagang Dragon Ball, kompleto pa rin siya, wala pa rin galos, no? So all goods, ibig sabihin kontrolado natin yung laban, di ba? Kasi apat na araw na, medyo okay naman yung processing rate natin. At yung bigayan ng order, hindi na talaga tuloy-tuloy yung buhos. Ibig sabihin, gumaganda na yung circulation ng mga order dito, no? So kung ito maging uh, successful yung first month natin sa uh, seven percent, baka next month umakyat tayo ng ten percent para ma-experience din natin kung ano yung lagayan ng mga order, yung bagsakan ng order doon sa uh, ten percent uh, target profit, no? So, yun. So, okay mga tol, okay na po muna siguro yan for today's update. So, nakita nyo naman na kung ilan yung mga products na pumasok sa atin o yung ilang orders yung umor- na pumasok sa shop natin, ilan yung order na, na proseso natin, anong lagay ng processing rate natin, at kung ilan, kung naka-stick pa rin ba tayo sa game plan natin na ten thousand something lang yung ating uh, pang-a-accumulate every day. So, at least na-monitor ninyo yung shop ko. Kahit sabihin nyo hindi pa kayo seller ngayon, eh naoobserbahan nyo na kung ano yung mga pangyayari doon sa loob ng platform na na-experience naming mga seller. So at least meron na kayong idea. At higit sa lahat, yung tatlong mahalagang uh, advice na ibinigay ko sa inyo. Tandaan nyo po yan mga tol, hindi po sa nagpo-promote ng mga referral code, referral code. Real talk po yan. Napakalaking hakbang po sa inyo bilang isang rookie sa ganitong klase ng negosyo na gumamit po kayo ng mga active seller ni SEATAOO na merong uh, na nagbibigay po sila ng mga referral code nila. Basta tatanungin nyo lang po sa kanila kung meron ba silang contact sa account specialist nila para makasigurado po kayo na hindi kayo mawawalan ng control sa mga shop ninyo. So yun lang mga tol, kita-kits tayo ulit bukas sa susunod na update natin kay SEATAOO. So, SEATAOO!